Stories never been told. Heroisms never been seen. Opinions rarely shared. My story, your story, their inspiration. Countryside Television Network, your hometown T V.
The Filipino that prays together stays together. Isa ito sa mga tanyag na kasabihan natin mga Pilipino. Hindi baling mahirap, ang mahalaga, magkakasama ang pamilya. Atin pong tunghayan ang kwento ng isang pamilya sa report ni Algester Dulce.
Kilala tayong mga Pilipino bilang isa sa pinakamasayang tao sa buong mundo. At ayon sa isang U S-based polling firm, pang-apat ang Pilipinas sa top ten happiest country in the world. Bawat isa ay nakakaranas ng kaligayahan. Ito'y walang pinipiling edad, kasarian, uri at maging pagkatao. Napakaraming batayan at kahulugan ang kaligayahan. Ngunit ang makakasagot lang nito ay ang ating sarili. Sa mga mag-asawa, karaniwan ng kaligayahan nila ang makitang nasa magandang kondisyon ng kanilang mga anak.
Pamilya sa akin, para maayos ang mga anak, asawa, tsaka yung paglilingkod natin sa kay Lord. Magsama-sama kami, tsaka magsisimba kami sama-sama, maayos ang pagsama, tsaka laging tayong mag, ah, ano kay, kay Lord para magandang kinabukasan ng pamilya.
Eh, yung pamilya, masaya kapag merong ano, kaunting kauba- kabuhayan, saka maganda ang benta.
Opo. Opo.
Pagdating mo, mabibigyan mo sila ng pinansiyal.
Yep.
Eh, pangarap ko sa kanila, nakapagtapos na sila ng kolehiyo.
Opo.
Graduate na sila. Yung apat.
Opo. Ah,
May mga asawa na sila. May apo na ako. Samahan, eh di sa pamilya, yung nagkakasundo, hindi nag-aaway-away.
Opo.
Yun lang.
Yan ang Pilipino. Anumang pagsubok, tiyak na malalagpasan. Basta sama-sama ang mag-anak, nagmamahalan at nagdadamayan. Ako po si Chester Dulce para sa The Countryside Stories.
Susunod, ano nga ba ang epekto ng makabagong teknolohiya sa mga kabataan? At alamin ang buhay ng isang mangangalakal. Dito lamang sa The Countryside Stories.
This program is brought to you by the following sponsors. Asian Massage, the number one pioneer in massage and spa service, is strictly massage only. God can see you.
K B Kyosoko Biyako. Sa K B, glowing ka. Available at all Mercury Drugstores nationwide.
S N L is Slim and Light Dietary Supplement, available at all Mercury Drug Stores nationwide.
Egyptian Magic, the number one all-purpose skin cream worldwide.
Available at all Mercury Drugstores nationwide.
Wanted Yaya Recruitment and Training Center. For more details, please contact mobile number zero nine one seven, five three three, five seven eight six or log on at w w w dot wanted yaya dot com. Gusto mo ba maging flawless?
Siyempre!
Paano? Of course. Oo naman!
Ito ang sagot sa mga tanong nyo.
Mula nung gumamit ako ng K B, naging confident na ako.
Hindi na ako nahiya mag-short. Feeling ko, I am beauty, young, and sexy.
Mas marami na akong manliligaw ngayon.
K B, sa K B, glowing ka.
Wow. Hi miss, ang sexy mo ah.
Restless day?
Sleepless nights?
Stressful activities? Come and visit Asian Massage.
Asian massage,
Experience Thai massage.
Swedish massage,
Massage with Indian ear candle.
foot reflexology, and others.
Also enjoy Asian massage, facial and body treatment. Feel relieved. Feel the difference.
Feel the change.
Asian Massage.
Calming the whole nation. Asian Massage, the number one pioneer in massage and spa service.
Asian Massage.
Countryside T V.
This program is brought to you by the following sponsors. Asian Massage, the number one pioneer in massage and spa service, is strictly massage only. God can see you.
K B Kyosoko Bihako. Sa K B, glowing ka. Available at all Mercury Drugstores nationwide.
S N L is Slim and Light Dietary Supplement, available at all Mercury Drug Stores nationwide.
Egyptian Magic, the number one all-purpose skin cream worldwide. Available at all Mercury Drugstores nationwide.
Wanted Yaya Recruitment and Training Center. For more details, please contact mobile number zero nine one seven, five three three, five seven eight six or log on at w w w dot wanted yaya dot com.
Tayong mga Pilipino ay mahilig sa bago. Kung ano ang uso ay sunod tayo. Ngunit ano nga bang epekto ng makabagong teknolohiya sa ating mga kabataan? Ang kasagutan ikwento ni Rex Rabino.
Mga kanayon, ating pong pulsuhan kung ano ang epekto ng makabagong teknolohiya sa ating mga kabataan. Ngayong panahon, hindi ka na raw in kung wala kang bitbit na gadget tulad ng cellphone, iPad, laptop, tablet at iba pa. Ito'y dahil sa tinatawag nating makabagong teknolohiya. Sa paglipas ng panahon, padami pa ng padami ang mga naiimbentong mga modernong kagamitan. Mas maswerte na nga raw ang mga kabataan ngayon kumpara sa mga lolo at lola natin noon. Hindi na kailangang isaulo ang multiplication table dahil sa isang click lang sa cellphone o calculator, tumpak na ang sagot. Ayon sa mga eksperto, mas naging mabilis ngayon ang mga transaksyon dahil sa makabagong teknolohiya, hindi lamang sa pagnenegosyo, kundi maging sa iba't ibang aspeto ng buhay. Lumabas sa pag-aaral na walumpu porsyento ng mga kabataan ang nahuhumaling sa mga online games, social networking sites at iba pang online application. Kung kaya nagiging hangout na ng ilang kabataan ang mga internet cafe. Kapaki-pakinabang din sa may mga mahal sa buhay na nasa malalayong lugar ang mga modern technology. Sa pamamagitan ng Skype, Viber at iba pa, mas madaling nagkakaugnayan ang mga ito. Hindi tulad noong unang panahon na nagbibilang pa ng ilang araw o buwan bago dumating ang sulat mula abroad.
Ah, para po sa akin, ang epekto po ng bagong teknolohiya ngayon sa panahon natin ay marami po. May advantages at may disadvantages po. Ang advantage po nito is sa sobrang kagandahan ng teknolohiya ngayon, ah, mabilis tayong naki nakakapag-communicate sa mga kamag-anak natin sa ibang bansa. At ang disadvantages naman po nito para sa mga kabataan ngayon ay masyado silang nawiwili sa paggamit ng teknolohiya na dadating sa punto na nakakalimutan na nila yung mga limits nila. Para naman sa Paggamit na sa mga research, sa pag-aaral nila, maganda rin naman ang epekto noon dahil mas napapabilis ang paghahanap ng mga kabataan sa mga sagot na kailangan nila. Ah, mas marami silang natutuklasang mga bagay-bagay dahil sa teknolohiya.
Tunay nga na sa ibabaw ng mundo walang ibang permanente kundi ang pagbabago. Ako po si Rex Rabino para sa The Countryside Stories.
Mga kanayon, isa namang kwento ang itatampok namin sa inyo. Kwento ukol sa kasabihang may pera sa basura. Ang buong detalye sa ulat ni Junel Villanueva.
Madalas nating nakikita kung saan-saan. Madalas banggitin na isa ito sa mga problema ng ating bansa. Pero para sa ilan, ito'y biyaya sa kanilang araw-araw na buhay. Mga kanayon, naniniwala ba kayo sa kasabihang may pera sa basura? Ako po, oo. Tunghayan po natin ang kwento ng buhay ni Michelle dito sa The Countryside Stories. Ilang taon na rin nangangalakal si Michelle at ang kanyang asawa. Alas sais pa lamang ng umaga ay nagsisimula na silang maghanap ng mga maibibentang kalakal. Ang katulad ni Michelle, hindi alintana ang init ng araw, layo ng nilalakad, uhaw, pagod, para lamang maitaguyod ang araw-araw na buhay at maitawid ang kalam ng sikmura.
Kami minsan na lang, nanghingi kami ng pagkain sa mga karinderya, kain, bingi kami ng tutong, saka sabaw. Minsan, nabibigyan pa ng panis, ano mga kami magagawa, bigay eh.
Sa bawat sakong kalakal na naibibenta nila, tila nabigyang kasagutan ang kanilang pangangailangan sa isang araw. At ang kasunod na araw ay panibagong pakikibaka sa buhay. Sikreto raw ng mag-asawa ang kanilang pagmamahalan at matibay na pananalig sa Poong Maykapal na mas lalo nagpapalakas sa kanilang loob sa sitwasyong kanilang kinatatayuan.
Nagmamahalan, yun talaga. Yun talaga ang the best kasi pag nagmamahal ka at may nagmamahal sa'yo, kahit anong hirap, kaya mong survive. Totoo yun, kasi iisipin mo kung bibigay ka, hindi mo kakayanin, paano yung minamahal mo? Di ba? Yun ang lagi mong isipin. Tsaka ang Diyos. Lagi nandyan yung Diyos. Kahit hindi ako napasok ng simbahan, sarado pa ang simbahan, nagsis- nangangalakal ako, dadaan ako sa gate niya, dadasal ako. Panginoon, bahala na kayo sa amin, kung ano ibibigay niyo sa amin.
Sa mga mata ni Michelle masasalamin ang pag-asa na mabuhay sa patuloy nilang pakikipagsapalaran. Hindi man rangya ang kanilang tinatamasa, ang matibay niyang paniniwala ay isa sa kanyang sandigan na hindi sumuko sa anumang hamon na darating sa kanilang buhay. Ayon nga sa kanya, ang importante, sila ay sama-sama at namumuhay ng marangal.
Pero hindi, lagi ko iniisip yung mga anak ko. Dahil yung mga anak ko, kung iniisip kong bibigay ako, paano na sila? Mabigyan ko na sila ng magandang buhay at di sila matulad sa akin. Para sa akin, hindi ako para mahiya kahit nagkakalkal ako ng basura, kumakain ako ng tira-tira, kumakain ako ng pagpagbas at hindi ako nagnanakaw. At hindi ako namemerwisyo ng kapwa ko.
Mga kanayon, tingin man ng karamihan sa basura ay dumi, para sa mga tulad ni Michelle, ito'y gintong kanilang naaani. Ako po si Junel Villanueva dito sa The Countryside Stories.
This program is brought to you by the following sponsors. Asian Massage, the number one pioneer in massage and spa service, is strictly massage only. God can see you.
K B Kyosoko Biyako. Sa K B, glowing ka. Available at all Mercury Drugstores nationwide.
S N L is Slim and Light Dietary Supplement, available at all Mercury Drug Stores nationwide.
Egyptian Magic, the number one all-purpose skin cream worldwide. Available at all Mercury Drugstores nationwide.
Wanted Yaya Recruitment and Training Center. For more details, please contact mobile number zero nine one seven, five three three, five seven eight six or log on at w w w dot wanted yaya dot com.
Mga kanayon, inyo pong nasaksihan ang unang edisyon ng The Countryside Stories. Mas marami pang kwento ay inyong mapapanood sa susunod na edisyon. Ako po si Rex Bulima. Magandang araw, mga kanayon.